Ni mata
Kapag nagpagawa kayo sa shop na walang ganito, ay sibat na kayo.
siya para sa pag-eskwela niya dayon naghimo ko siya sa iyang project.
So yan po yung claim ng isang nag-viral na video.
Project niya para
So sa video na ito mga boss is uh, ipapakita ko sa inyo kung paano i-diagnose ang motorsiklo na ito na Yamaha Sight F I na hindi ginagamitan ng diagnostic tool. Diagnose ng Yamaha Sight na ito is inaanyayahan ko muna kayo kung bago ka pa lang napadpad sa channel ko ay huwag kalimutang pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload ko. Dahil hindi lang po motorsiklo ang ginagawa nating video tutorial kundi pati na rin multicab, mga kotse at mga truck. Kaya mga boss, uh, simulan na natin ang pag-diagnose ng motor na ito. Okay mga boss, sa mga motorcycle owner dyan, bibigyan ko lang muna kayo ng idea kapag dinala nyo ang inyong motor sa shop. So ang unang gagawin ng mekaniko is tatanungin kayo kung ano yung history ng inyong motor o ano yung mga huling nagawa ng inyong motor bago nasira. So sa ganyang case mga boss is magkakaroon ng idea ang uh, mekaniko kung saan siya magsisimula. So kapag ang mekaniko nyo ay hindi nagtatanong kung ano yung history ng motor nyo at basta-basta na lang is uh, babaklasin yung motor nyo, is masasabi ko na hindi pa mataas yung experience ng mekaniko na yan. Dahil normally mga boss, kapag ang mekaniko ay nag-aayos is nagtatanong talaga yan kung ano yung mga history o mga huling nagawa ng motor nyo bago nasira ang motor nyo. Same lang din sila mga boss sa mga sasakyan. Nagtatanong din talaga kami kung ano yung mga history ng inyong mga sasakyan o motor o truck man yan bago nasira, para meron kaming idea at uh, malalaman namin kung saan kami magsisimula sa pagtro-troubleshoot ng inyong mga motor o sasakyan. So simulan na natin ang pagtro-troubleshoot ng motor na ito mga boss. Ayan mga boss, kung papansin niyo sa motor is wala na siyang cover dahil nga galing ito sa ibang shop. So sabi ng may-ari nito is uh, sira daw ang fuel pump nito, sabi ng mekaniko na pinagdalhan nila sa motor na ito. And then sabi sira din daw ang injector. At sabi ng mekaniko is napakamahal daw ng injector, nagkakahalaga ng twelve thousand. So buti na lang hindi niya pinagawa doon dahil ba sigurado na budol siya ng mekaniko na yon. So ngayon aalamin natin kung ano yung sira ng motor na ito. So ang pinaka-importante lang na tips na maibibigay ko sa inyo mga boss is yung uh, apat o limang tips lang para umandar yung makina ng maayos. Una is yung fuel o tinatawag na fuel system. Pangalawa is yung ignition system o yung spark ng uh, spark plug dito. And then pangatlo is yung Uh, ignition timing, dahil meron din niyang timing ang kanyang ignition o spark ng kanyang kuryente sa spark plug. And then compression, so compression ng makina. And then engine timing, kasi nga pag wala sa timing ang makina is hindi rin maganda yung andar ng makina or hindi aandar ang makina. So yan lang yung limang tips na maunawaan nyo para magkaroon kayo ng idea sa pagda-diagnose ng motor o sasakyan. So sa case na to mga boss is napaka-basic lang naman ang kanyang F I system niya. Meron lamang siyang injector, T P S sensor at saka oxygen sensor mga boss. So hindi ito tulad ng mga kotse o mga sasakyan na napakakomplikado na kailangan mo talagang gamitan ng diagnostic tool. So ito mga boss is kahit hindi mo na siya gamitan ng diagnostic tool is uh, madali mo lang siyang malaman kung ano yung sira. Basta may enough knowledge ka lang sa uh, mga basic pagdating sa pagmimekaniko mga boss. Gaya ng sinabi ko sa inyo, yung limang uh, basic na principle para na malaman natin, para maayos natin o matroubleshoot natin ang uh, makina ng motor na ito. So kung titingnan nyo mga boss is wala naman siyang, hindi naman normal naman yung check engine niya, namamatay kapag i-switch on natin yung ating ignition key. So ibig sabihin mga boss is wala siyang fault code. So simulan na natin ang pag-diagnose mga boss. Ang una natin gagawin is uh, wala muna tayong babaklasin sa makina. And then si-check lang muna natin yung compression ng makinang ito. So kasi nga lack of P M S ang motor na ito, kung papansin niyo kahit ang cover ng bangko is hindi napalitan ng may-ari nito. So more than four years hindi pa siya nakapag pa-adjust ng valve clearance, kaya possible mga boss is tukod na to. So una natin gagawin is ipigain lang natin tong kanyang throttle ng sagad and then sisipain natin yung kickstarter kung matigas ba. So papakiramdaman natin kung meron ba siyang compression. So hanapin na natin yung portion na matigas siya mga boss. So sa case na to mga boss is sobrang lambot ng kanyang kickstarter. So ibig sabihin mga boss is wala na siyang nako-compress na hangin sa kanyang combustion chamber. So hindi talaga siya aandar. So subukan natin kamayin mga boss. Papakita ko lang sa inyo na wala talaga siyang compression mga boss, dahil kahit kamayin natin is sobrang lambot niya. Ayan. Ayan, naka-engage pa yan sa first gear mga boss. Umikot yung gulong pero sobrang lambot niya. Isipain yung kickstarter niya.
So dito sa kanyang air filter mga boss is sobrang dumi na, napakaitim na. Kasi nga hindi pa siya nakapagpalit ng air filter. So hindi ko lang alam sa mga motorsiklo kung ilang kilometer run bago magpalit ng air filter mga boss. Pero sa mga sasakyan, mga kotse is twenty thousand kilometer run is magpapalit na dapat ng air filter. So ito mga boss is umaabot na ng almost four years hindi pa napalitan ng air filter mga boss. So kung titingnan natin sa kanyang odometer is tumatakbo na siya ng sixty-seven thousand eight hundred ninety-nine point five kilometer run mga boss. So lagpas-lagpas na siya sa twenty thousand kilometer run. So dapat ito mga tatlong beses na siya nakapagpalit ng air filter mga boss. So isa sa dahilan nito mga bo-, boss is lack of P M S sa may-ari o lack of preventive maintenance service mga boss. And then pangalawang, uh, i-check natin mga boss is titingnan muna natin ang fuel tank kung may fuel ba siya. So yan yung pinaka-basic na gagawin natin. And then siyempre pag nalaman natin na may gasolina yung motor natin is pakikinggan natin ang kanyang ang kanyang fuel pump kung tumutunog ba. So sa case na ito mga boss is pakikinggan natin kung tumutunog, kung tumutunog ba ang kanyang fuel pump. So switch on ko lang yung itong, uh, ignition key and then mga three seconds mga boss is maririnig nyo ang tunog ng fuel pump. So ilalapit ko yung camera at, at pakikinggan natin. So sa case na to mga boss is wala akong naririnig na ugong ng fuel pump mga boss. So positive, sira din ang kanyang fuel pump. So bubuksan natin para mapakinggan natin ng maayos. Switch on ko yung ignition key. Ayan. So wala tayong naririnig na ugong ng fuel pump mga boss. So i-double check natin to kung mayroon bang supply ang kanyang sakit ng fuel pump bago natin husgahan kung sira ba talaga ang fuel pump na ito mga boss. So tatanggalin natin itong kanyang socket. And then sa socket na ito mga boss, isa nito is pag nag-switch on tayo ng ating ignition key is mayroong lalabas na positive, and then sa kabilang pins naman mga boss is, uh, mayroong negative trigger na trigger ng computer box mga boss. So check natin kung meron ba siyang supply na positive. Okay mga boss, ito yung socket ng fuel pump mga boss. Kung napapansin nyo mga boss is nilagyan ko to ng soldering wire mga boss na nilapad ko para pumasok sa kanyang, uh, butas ng socket mga boss, kasi napakaliit lang ng kanyang butas mga boss, para matest natin kung meron bang lumalabas na kuryente o supply dito sa kanyang socket mga boss. So ang gagawin natin is switch on lang natin itong kanyang susi mga boss, and then hahanapin natin dito ang kung alin ang positive nito mga boss.
Ayan. So mahirap mga boss mag-diagnose ng walang tagahawak ng uh, tawag nito, camera mga boss. Kung napapansin niyo mga boss, ito lang yung gamit ko, mumurahing multi-tester. So nilagay ko siya sa D C fifty volts mga boss. So twelve volts lang naman ang lumalabas nito na kuryente, pero wala kasi siyang uh, twelve volts mga boss, ten to fifty. So sa fifty ko siya nilagay mga boss. And then titingnan natin dito mga boss, gagalaw to kapag may kuryente. So iipit ko lang dito sa body ground, kabilang dulo. Ayan. And then tingnan natin dito ha. Ayan. So hindi siya gumalaw mga boss. So ibig sabihin hindi ito yung hindi ito yung positive. And then sa kabila. Ayan mga boss, ah, kung napapansin nyo, gumagalaw siya mga boss. Focus natin yung camera. Dikit ko lang siya. Ayan, gumagalaw. Ibig sabihin mga boss, merong nilalagay, uh, merong supply siya na positive current. So ilagay natin sa ten volts na lang mga boss para makita nyo sa kung malaki ba yung pag, uh, galaw nito sa ating multi-tester mga boss. Ayan mga boss. So ibig sabihin is meron siyang positive na kuryente. So meron siyang supply. Ang hahanapin naman natin mga boss is kung meron bang negative itong na supply. So ang gagawin natin is, mahirap mga boss kasi kailangan papikitin itong dalawang wire na ito. So ayan. And then sa kabila. Ayan, wala kasing tagahawak ng camera mga boss. So ayan mga boss, napagdikit ko na siya. And then switch on lang natin ulit yung ating ignition key. Dapat gagalaw to mga boss. Dapat mayroon siyang supply. So ayan. And then mga three seconds pababa ulit yan. So ibig sabihin, pag switch on ko ng ignition switch gaya nito, is meron siyang supply na negative, and then bigla siyang magda-drop kasi nga namamatay yung fuel pump after mga three seconds. So ganyan po yung function niya mga boss. So switch on ko siya ulit, ayan. So ayan. So ibig sabihin, maayos ang kanyang supply ng kuryente patungo sa fuel pump mga boss. So ibig sabihin is sira ang fuel pump ng motor na ito. So tatanggalin natin tong kanyang fuel pump.
So bago natin tanggalin mga boss is kakabit ko muna para ipakita sa inyo mga boss na hindi talaga aandar ang motor na ito o hindi umaandar ang motor na to. So switch on lang natin. Yan, then subukan natin paandarin mga boss. So ayan, hindi talaga siya umandar mga boss. So ngayon mga boss, bago natin ito baklasin is i-double check na lang din natin ang kanyang spark plug cap mga boss. So tatanggalin natin itong kanyang spark plug cap. So mahirap nang walang tagahawak ng camera mga boss, so tatanggalin ko lang muna. So ayan mga boss, natanggal ko na. Kung papansinin niyo mga boss is natanggal yung kanyang screw sa kanyang spark plug cap patungo dito sa kanyang high tension wire mga boss. So kung titingnan niyo mga boss, ito yung kanyang screw. So naputol siya sa ilalim mga boss. So kapag ganito mga boss is kailangan ng palitan ang kanyang spark plug cap kasi nga uh, nagkakaroon ito ng misfire kasi may lost contact na dito na part. So subject for replacement na ang kanyang spark plug cap mga boss. So check ko lang muna din. Switch on natin yung camera kung meron bang lumalabas na kuryente. Ayan, so hindi ito masyadong makita sa video mga boss kasi nga maliwanag. So try ko lang i-kickstart. So ayan mga boss, mayroong lumalabas na kuryente. Sisi! Ayan. So meron siyang kuryente mga boss. Ibig sabihin, good ang kanyang ignition system. Walang problema ang ignition system nito mga boss. So ngayon mga boss, is tatanggalin natin itong kanyang fuel pump. So pag naghila kayo nito mga boss is huwag nyong alugin ng paganyan. Uh, hilahin nyo lang ng diretso mga boss para matanggal to kasi delikado to mabali mga boss. Ganyan lang, ikot-ikot. Yan. So tanggal na siya. Yun mga boss, kung napapansin nyo, ang kanyang fuel filter is napakarumi na, napakaitim na. So never pa niya itong napalitan mga boss. So check natin yung kanyang fuel pump kung gumagana pa ba to. So babaklasin muna natin itong kanyang fuel pump. So kung napapansin nyo, napakaitim na ng kanyang fuel filter. So subject for replacement na ito. And then susubukan natin baklasin ang kanyang fuel pump.
So ito mga boss, ang kanyang pinaka fuel pump mga boss. So sa YouTube mga boss is wala pa akong nakitang nagre-repair ng fuel pump mga boss. So sa video na ito mga boss is papakita ko sa inyo na kaya natin tong i-repair ang kanyang fuel pump. Halimbawa mga boss, nasa probinsya kayo and then bigla kayong nasiraan ng fuel pump is hindi ka agad mapapalitan ang fuel pump kasi kailangan nyo pang mag-order. So sa case na ito mga boss is uh, gagawa ako ng video sa pagre-repair nito mga boss. Dahil sa mga kotse mga boss is nakapag-repair na din ako. Tulad ng case na kotse ko mga boss dati na Honda Civic na naibenta ko na is nasiraan ako ng fuel pump sa probinsya mga boss. Kaya ang ginawa ko mga boss is nirepair ko na lang siya para makauwi ako. So nagawa ko naman, and then nagamit ko pa siya ng matagal mga boss, hindi ko pa lang hindi ko na hindi ko siya pinalitan ng fuel pump mga boss. So sa case na to mga boss, ang fuel pump mga boss is meron itong motor o dinamo sa loob mga boss, and then meron din itong carbon brush mga boss, and then meron din itong parang turbine kagaya ng sa water pump mga boss ng mga truck sa kanyang fuel system, sa same din sila na merong turbine. So ang mahirap lang nito mga boss is kan ang design kasi ng fuel pump na ito is hindi siya repairable, uh, dis disposable talaga siya dahil naka-press siya. So ang gagawin lang natin is ibuka natin to at dito para matanggal natin to. So susubukan nat natin tong i-repair mga boss. So bago natin i-repair mga boss is testingin lang muna natin kung talaga bang ayaw gumana ng fuel pump na ito. Ito, ginawa ko lang din to mga boss, D I Y charger ng uh, battery mga boss. So kung papansinin nyo, ayan, meron na yung kuryente. So susuplayan lang natin to ng kuryente. And then malalaman natin to kung good to kasi aandar ang fuel pump na to. So sa case na to boss, uma umaandar siya pero mahina. Ay, good pa naman. So good ang kanyang fuel pump. Pero bakit hindi umaandar doon? Meron namang supply. So check natin to kung may supply ba. So ayan, check natin yung kanyang wiring kung meron ba siyang continuity dito sa kanyang socket. So naiset ko na siya sa one K ang ating multi-tester mga boss.
So meron naman. Yan, gumagalaw naman siya. And then sa kabila, meron din. Pero bakit ayaw umandar ng kanyang fuel pump? Pag dito, so ayaw na naman niyang umandar mga boss. So sira nga talaga tong fuel pump na to. May case na andar siya. Meron din case na wala. So ngayon hindi na siya umandar ulit. Kanina nung tinest natin is umandar siya. Ngayon, yan, meron naman kuryente. Pero hindi na siya umandar. Ayan, umandar na naman siya. So maaring yung carbon brush nito mga boss is ubos na. Ayan, minsan bumabagal siya yung ikot niya. Ayan, mabagal. Mahina yung ikot niya, minsan mabilis. So pudpud na ang kanyang. So sa pagkabila, malakas. Check natin. Positive. Susubukan natin itong ikabit ulit doon. Then pakikinggan natin kung umaandar ba siya kasi umiikot naman. So ayan mga boss, bago natin i-final check yung fuel pump is uh, aayusin muna natin itong valve clearance niya kasi kapag walang compression mga boss is possible mga boss is tukod ang intake valve nito. So kung napapansin niyo mga boss, grabe talaga ang may-ari nito. Oh, oil sludge. Nagkakaroon na ng carbon deposit dito sa cover ng valve niya mga boss. Pati rin dito mga boss, oh. Parang spalto na mga boss. So ito po ay kapabayaan ng may-ari nito mga boss, kaya nagkakaganito yung motor niya. So check natin yung valve clearance nito mga boss. So set ko lang muna siya sa timing. So yan, timing lang muna natin.
So mga boss, meron naman siyang clearance yung kanyang intake valve at saka ang kanyang exhaust valve mga boss. So, yan, okay naman, may valve clearance naman siya. So, kukorek na lang natin ang valve clearance nito. So, ang makinang ito is subject for uh, refreshing na mga boss. Kailangan nang i-refresh, pero susubukan lang muna natin itong paandarin nang hindi binabaklas ang cylinder head tsaka ang block. So, sobrang dumi. Daming carbon deposit. So, bale, kakabitan natin ng maayos na battery kasi lubat na kasi yung battery nito. So yan mga boss, kinabit ko ang fuel pump sa sakit. So test lang muna natin kung aandar ba ang fuel pump. Ah, okay mga boss, umaandar naman siya. So narinig niyo mga boss, umaandar naman yung kanyang fuel pump. So ibig sabihin good ang kanyang fuel pump. So wala pa akong uh, panibagong pamalit na fuel filter nito. So lilinisan ko lang muna yung fuel filter, then ikakabit natin and susubukan natin itong paandarin. So bale, linisan lang natin ito ng gasolina mga boss, dahil wala pa tayong pamalit nito. So ikakabit muna natin itong kanyang fuel pump. Bale, lalagyan natin ng oil ang butas ng spark plug mga boss para magkaroon siya ng compression.
So itong kanyang spark plug cap is, is binalik na lang din natin. So subject for replacement to mga boss. So wala pa tayong available na parts nito. So susubukan lang natin itong mapaandar mga boss. So ayan mga boss, try natin i-kickstart kung matigas na ba. So pakiramdam ko mga boss is meron na siyang compression kasi matigas na yung kickstart niya gaya ng di tulad ng dati mga boss. So susubukan natin paandarin. So kickstart lang muna yung gagawin natin. Yun. Yan, sumigaw na. So double check muna natin ang oil nito. Nalimutan ko. Baka wala na tong oil. So konti na lang yung oil niya. So okay pa naman. Hindi pa naman ito mag-cause ng damage ng makina. So susubukan lang muna natin ulit paandarin mga boss. Hindi talaga siya makapag-generate ng stable na compression. So at least nagsimula na siyang umandar. So katok na pala ang makinang ito mga boss. Kung naririnig nyo mga boss, kumakatok na yung kanyang connecting rod. Yung hangin niya mga boss is lumalabas sa kanyang air filter. Yan, sobrang usok kasi nilagyan natin ng oil para lang umandar kasi singaw nga ang valve nito.